Paramihin nyo. Baka susunod ako naman ang bibili sa inyo. Sige, salamat!
A few moments later.
Ah, uh, yan at kauwi lang natin mga Pinoy. Andito na tayo sa ating uh, backyard farm. Galing po tayong nakipag-meet uh, up doon sa may order po sa atin na uh, sisiw na sixteen pieces, uh, twelve pieces po doon ang darag, and then apat po ang parawakan mga Pinoy. At ayan, meron tayong uh, uwi na nyog. So galing po ito doon sa tatay ko. Dahil uh, nag uh, gata sila. Uh, kinuha ko naman yung sapal ng nyog mga Pinoy. Ito yung ipapakain naman natin dito sa ating mga alaga. Ayan ang mga Pinoy. Kainin nila yan mga Pinoy. Sapal ng nyog lang yan mga Pinoy. Oh. At uh, sarap na sarap yung ating mga alaga. Oh. Oh. So minsan mga Pinoy, eh, so, bumibili rin ako ng mga sapal ng nyog sa palengke. So sampung piso po isang kilo. Is maganda po yan na pangtanggal uh, umay nila mga Pinoy. Dahil mayroon din pong uh, vitamins na nakukuha dyan sa sapal ng nyog. Yun na yung mga Pinoy, oh. Gustong gusto nila yan. Hmm, wala pong halong darak yan, oh. Purong uh, sapal lang ng nyog. Oh, ha? At check natin yung ating sisiw dito mga Pinoy. So yan, no. Bawasan na yung ating uh, mga sisiw. Oh. Konti na lang. At yun, no. Meron tayong itlog ng ating chocolate Orpington mga Pinoy. Yan, oh. Meron tayong makukuha ngayon dito. So iniipon ko pa yung itlog nito mga Pinoy para sabay-sabay yung pisa. Laki, oh. Laki ng itlog ng ating uh, chocolate Orpington mga Pinoy.
Para isang salang na lang. Di pa tayo nakapagpapakain mga Pinoy. So, wala pa silang itlog dito. Mamaya pa yan. At yung ating mga parawakan doon sa kabila. So, wala pa rin akong nakita tanaw na itlog. Yan, gutom na sila mga Pinoy. Wala pa tayo nailagay na pagkain. Tayo kasi ng pagpapakain. Yeah. Madaming uh, gustong bumili dito sa atin, sa ating uh, mga alaga mga Pinoy. Pero wala po tayong masyadong maibenta. Wala tayong masyadong ma mai-dispose o maibigay sa mga nag-i-inquire sa atin. Dahil po uh, kakaunti pa lang naman ang ating mga breeder sa ngayon mga Kapinoy. So kailangan po nating magdagdag ng puwersa. So yung puwersa na sinasabi ko mga Kapinoy, kailangan nating magdagdag ng ating mga breeder. Dahil uh, hindi ko mabigyan yung uh, ibang uh, nag-i-inquire sa atin, na lalo na yung mga repeat uh, kuha natin mga Pinoy uh, buyer. So talagang uh, nag-iisip din ako kung uh, paano tayo makakapag-produce uh, ng uh, uh, mas marami pa ng mga sisiw at uh, mapagbigyan yung mga uh, umuorder sa atin. So limited lang kasi mga Pinoy ang uh, isasalang natin dahil uh, ang ating breeder na darag is uh, pipito lang yung hen natin dito ngayon mga Pinoy. At yung ating uh, parawakan is uh, tatatlo lang. So talagang uh, uh, all uh, thirty or thirty-five, mga ganon, thirty-eight lang ang uh, naisasalang natin na, na egg every week. So kaya po talagang mapipilitan akong magdagdag uh, ng ating mga breeder. So Kaya po uh, sa ngayon is uh, yung mga sinilip ko po dyan, kaya lang matagal pa yon mga Pinoy. So maghihintay pa tayo ng uh, matagal. So kailangan ko pong uh, maghanap ng uh, mga kuwan na, na ready to lay or uh, breeder age na mga darag. So ang target ko po ay makabili pa tayo ng mga ten or uh, uh, fourteen, fourteen hen pa mga Pinoy. fourteen or uh, mga ganun, mga fourteen hen na darag ang uh, kakailanganin pa natin. So gusto ko po kasi is makabili tayo sa uh, sa Iloilo, kung saan nagmula ang uh, darag. At um, meron po akong uh, kondon, uh, bilas. So ko, kontakin ko siya at uh, para makapag-usap kami kung paano uh, ako makakakuha. So uh, sigurado uh, mapapalaki yung ating uh, gastos sa ating uh, plano na yan mga Pinoy. Pero siguraduhin ko naman na sulit yung magiging balik. Ah, dahil uh, kikita naman tayo dyan mga Pinoy. Kaysa naman na, uh, kasi kung magiging, ayoko rin naman po kasing maghintay ng uh, matagal. At uh, at kung meron naman po tayong kahit papano, mayroon tayong uh, maipon or makapag-ipon pa, ay uh, bibili po tayo ng uh, ready to lay na mga Pinoy para mapakinabangan natin agad at mas makabawi po tayo kaagad sa ating mga gastos. Dahil alam po natin na mahal po ang patuka. So kaya po gumagawa tayo ng paraan na uh, alternate tayo ng mga gulay, nagkukuha po tayo ng mga kangkong, uh, papakain tayo ng mix, papakain tayo ng uh, uh, sapal ng nyog. So isa po yan sa mga pamamaraan kung paano po tayo makakatipid sa ating mga patuka, sa ating mga alaga mga Kapinoy. So hanggang dito na lang po muna ang vlog natin for today mga Kapinoy, at uh, shout out po sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!